Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magbabalik na nga na po sa Game three si Rudy Gobert para sa Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video kung papaano nga ba makukuha ng Los Angeles Lakers si Lauri Markkanen mula sa Utah Jazz ngayong season. Matapos nga po mga katrops na maagaw ng Minnesota Timberwolves ang panalo sa kanilang unang dalawang laro sa kanilang serye sa loob ng home court ng Denver Nuggets, ay babalik na nga po sila sa kanilang tahanan na Target Center para sa kanilang gaganaping Game three at Game four. Pero bago pa man nga po sila pumunta sa kanilang next game, ay magkakaroon muna nga po ang Timberwolves at ang Nuggets ng at least tatlong araw na pahinga bago sila sumabak sa kanilang napakahalagang Game three na mangyayari pa naman sa darating na May eleven. Para nga po mga katrop sa Denver Nuggets, ayaw rin naman nga po nilang mabaon dito sa zero three, kaya expected na nga po nagagawa sila ng mga bagong game plan at adjustment para makawala sa depensa ng Minnesota Timberwolves. Ang problema lang nga po dito ng Nuggets, especially ni Nikola Jokic, ay ang katotohanan na inaasahan na nga po na mabubuong muli sa Game three ang triple tower ng Timberwolves sa pagbabalik na nga po ni Rudy Gobert matapos siyang mawala sa kanilang Game two dahil sa panganganak ng kanyang asawa. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan kung papaano nga ba makukuha ng Los Angeles Lakers si Lauri Markkanen mula sa Utah Jazz ngayong season. Mismong si LeBron James na nga po mga katrops ang nagsabi na isa nga daw po si Lauri Markkanen sa mga pinakapaborito nga po niyang manlalaro ngayon sa N B A dahil sa laki ng improvement nito sa kanyang laro. Kaya simula lamang nga po nang lumabas ang ganitong klaseng balita, ay marami na nga po nagsabi na balak na nga na pong kunin ng Lakers si Lauri Markkanen ngayong off-season upang sa ganon ay makumbinsi nga po nila si LeBron na manatili sa kanilang kupunan. Ngunit ang tanong ngayon mga katrops ay kung papaano naman nga ba kaya nila ito makukuha sa darating na off-season. Well, ayon nga po sa isang N B A analyst, maaari nga na po itong makuha ng Lakers sa pamamagitan ng isang trade kung sakasakali mang i-offer nila sa Utah Jazz ang kanilang mga players na sina Austin Reaves, Rui Hachimura at ang kanilang first round pick ngayong twenty twenty-four. Sa ganyang paraan nga po ay magkakaroon ng Lakers ng isang power forward na kayang tulungan si Anthony Davis sa kanilang frontcourt, since meron nga pong kakayahan si Lauri Markkanen na gumawa ng malaking puntos gamit ang kanyang shooting, kaya rin naman nga po na itong kumuha ng rebound, dumepensa at meron pa siyang athleticism. Kaya sigurado nga po na malaki ang kanyang maitutulong kay LeBron James, Anthony Davis at sa buong Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.